Pag gumising ako ng 6 o'clock, kasi yun lagi, yun talaga ang ano ko, ang oras ko na, ano, na magising, alas 6. So, ang gagawin ko ngayon is, magwa-warm up yata ako ngayon. Magwa-warm up ako kasi kahapon hindi ako nakapag-warm up. Magwa-warm up na lang ako. 100, 100. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 4, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 4, 45, 46, 47, 8, 9, 60, 61, 63, 64, 65, 66, 7, 68, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 7, 8, 99, 100. Mabilis lang pala ang 100, no? Hindi ka pa hiningal, 100 na. Ganyan pala. Warm up, warm up lang tayo. Warm up, warm up lang tayo para yung ating mga kalusugan, ating mga katawan is hindi mo sakit. Ana-ana lang. Hindi naman tayo magpasiksi. Kuan lang. Kuan lang sa katawan. Yung ma-stretch ang katawan mo. Di ba? O, ganun lang. Hindi ko alam ano naman ang gagawin ko ngayon, pero marami akong gagawin kasi meron na naman akong mga tuyo na ano, gamit na ba yung nilabhan ko. Init na aking tubig, pero mamaya-maya na kasi pag kuan, inaano ko yan, sobrang init. Sarap pag-exercise pagka sa umaga. Ana-ana lang. Hindi man ito pinasiksihan.
Pagka tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Andito na yung ano ko. Magsi good morning ka sa aking kuan. Magsi good morning ka sa aking vlog. You say good morning. Good morning. Good morning. You say good morning.
Good morning.
<laughs> Good morning. Good morning.
Yawa.
<laughs> Okay, bye-bye. Thank you for watching.